Present pa rin ang mga usual na partner lineup gaya nina Jamie Malonzo, Thirdy Ravena, Matthew Wright at Ray Parks.
Hello guys, good evening. So for today's vlog guys is mag-unbox tayo sa aming bagong AVR na kabibili lang sa Shopee guys.
Pati na rin sina Cedric Manzano, Von Pessumal, Allen Liwag, Alan Tratter at Bagong additions naman sa squad sila Robert Bolick, Dalph Panopio at Justin Chua.
So hindi ko pa nakita yung laman nito. So ito yung ano niya sa parcel. Binuksan ko na. So hindi ko pa na-unbox ito guys. So bago ang lahat guys, so may sasabihin ko sa inyo ng
Sinabi rin ng Samahang Basketbol ng Pilipinas na ito na ang susunod nilang listahan ng players sa organizer sa kabila ng pabago-bagong panuntunan sa player eligibility.
story kung bakit kami bumili ng AVR, kung para saan ito. So anong meaning ng AVR?
Hindi nabanggit ng SBP pero kapansin-pansin wala sa lineup ang naturalized player na si Rookie Justin Brownlee.
So ang meaning ng AVR guys is automatic voltage regulator guys. So para ito sa aming appliances na ref at saka yung freezer. So yung unang appliances namin nabili last 2022 guys is yung freezer guys. Oo, nabili yan namin sa Cebu City guys. So ngayon, bakit kami bumili ng AVR? Dahil nasira yung ano compressor. So pag pina-check namin sa technician guys is ano, sabi nila is yung board lang daw ang ano sira. So yun pala is yung compressor. Ayaw na nila sabihin na compressor ang problema dahil hindi sila kumikita doon. So nag-take advantage sila sa amin guys. So nasa ito ko na sila na yung mga technician na yan is nag-take advantage na sa amin. So kaya kayo guys, kung magpayos kayo guys, magpagawa kayo sa kanyang inyong mga ano appliances, wala na aircon, ref or freezer. So mag-ingat kayo, dapat maging strict kayo sa kanila dahil mahirap na ang panahon ngayon guys, mahirap na sa kalisod guys. Oo. Halos lahat guys, ganun na talaga. Oo. Mag-take advantage na yung mga yon. Dahil yung compressor guys is warranty yan, 10 years. So wala tayong babayaran kahit piso guys. So ang babayaran lang natin is yung labor. Labor lang ang babayaran natin. Oo. So yun. Kaso guys, talagang nabudol kami guys kasi nakabili kami ng bagong ano board. Yun pala is okay pala yung board guys. Eh alam naman niya na compressor ang problema. Bakit niya dinideclare doon sa ano sa kumpanya ng Condura guys na completed na kasi may ano yan sir, job order yan. O punta kami sa kasa guys na yung nabila namin ng freezer. O na siya na ang nag-request sa technician dito sa amin. O dito kami sa South guys. Oo. So pag dito kayo sa South, so doon sa Sabang ang ano service center. So yun. So sila nga pala is ano pa yung amo niya is ano parang tinatraidor na niya. Sabi niya, meron akong pyesa dito, huwag kang magsalita sa amo ko. Ganun na, parang ganun na ba? <laughs> So ano akala niya sa tao, di ba? Hindi naman tayo close. Tsaka customer mo kami. At alam ko naman ang ginagawa niyo. Nagtatraidora na kayo. Eh, tinatraidor mo nga yung amo mo. Kami pa kaya. So ano nga, Huwag kayong mag-ano, huwag kayong manahimik guys. I-ano nyo, i-vulgar nyo yung mga tao yan dahil mga ano yan, magti-take advantage ng mga yan. Akala nila hindi ko na ano, napansin ko eh. Sus. Alam namin yan guys, dahil <laughs> hindi tayo ano, pinanganak kahapon guys. Alam na natin kung ano ang mga galaw-galaw ng mga ganyang klaseng tao guys. So kung tama pala sila guys, kung tamang tao sila, matinong tao sila is sana tagal na ito na ano, naayos at parang hindi, parang magdalawang isip na kami bumili ng AVR or bibili kami, pero sana hindi pa ngayon, hindi na ngayon, dapat doon noon pa. Alam niyo guys, umabot na isang bulan guys. O na-stranded ang aming ano, negosyo guys. Talagang bagsak kami. Oo. Dahil nawala yung ano, freezer namin. Talagang ano, malong ano, parang ano, talaga wala. Parang ganun talaga ang mundo namin. Kasi ang pagkabuhayan namin is yung freezer. Oh, dahil yung isang ano namin, yung niluluto namin saging, yung pancake guys, at saka yung biko guys is ano, talagang hindi enough yung ano kikitain namin dyan. So kailangan pa namin ng ano, ice candy or anong ibang mga delicacy na sa malamig. Ang problema kasi yung technician guys, magte-take advantage ang mga yan. Alam na yan, alam niyo yan guys. Oh, wala namang tao na hindi nakakaalam kung ano ang mga ugali ng mga yan. So yun, mag-ingat kayo guys pag magpaayos kayo. Pag isip nila is hindi sila makapera dito eh, ganun talaga, mag-ano sila, para magtamad-tamaran ang mga yan. Bakit sila magganon, di ba? Trabaho nila yan. Dapat nila panindigan yan, di ba? So, talagang ano yan guys, mahirap na sa kalisod guys. So, kailangan natin na maging stricto sa kanila guys. Kailangan natin sila pagsabihan ng ano, dapat maging ano tayo. Huwag tayong maging magbait-baitan guys dahil hindi natin pinupulot yung pera sa daan guys. Hindi natin nakikita yung pera sa ano, sa saan-saan lang. Alam naman na ano natin, pinagpawisan natin yan. So sinasabi ko lang sa inyo kung ano ang experience namin guys. Hindi ito sa pagmamayabang, hindi ito sa paninira. Basta nandyan ang Diyos guys, nanood guys na ano ang naranasan namin mag-asawa. Talagang ano namin, natalo kami isang bulan guys. Higit pa guys dahil nag-order pa ng ano, pyesa. Yun, umabot ng isang ano, 2 linggo guys. Oo, umabot pa ng isang 2 linggo bago dumating yung ano, pyesa. So yun pala, ang ending is magagamit pala yung ano, okay pala yung luma. So yun, na-reserve na lang yung luma guys. Pag nasira tong bago, ibalik yung luma guys. So yun, Talaga guys, talagang nakaka-frustrate guys. Oo. Pero pag ganyan mga klaseng tao guys, is hindi yan bigyan ng biyaya ng Panginoon, ng Diyos. Pag ganon tayo take advantage sa tao guys, talagang makakarma tayo guys. O may karma na darating sa mga yan. Either mawala ng trabaho or magpaslangan sila dahil malaman ng kanyang amo na tinatraidor na siya, di ba? Kasi negosyo yan eh. Bakit ka magnegosyo ng sarili mo eh? Nasa ano ka sa akin, nasa opisina mo ako, di ba?
Face-to-face harapan.
O, bakit ka maganyan?
Korina Sanchez tuwing alas 11 ng umaga.
Bawal yan. Tatraidor ka na. O, lumalaki na yung ulo mo. Dahil matagal ka na dito, lumalaki na yung ulo mo. Yun ang labas yan. So kung ganyan ang ugali niyo guys, so yun, talagang talo kayo guys. Talo kayo. Akala niyo sa mga tao is mga bobo. Hindi. Wala yan. Wala na yan ngayon. Alam ko na anong yung bawat galaw nila, kilos na. Wala na yan. Lumang tugtugin na yan guys. So yan talaga guys. Yun kami naiirita, naiinis guys. Maliban sa gastos guys, is natagalan kami. O natagalan kami sa pag na-repair yung freezer namin. Kaya nga pinagalitan namin pagbalik dito.
May narinig kaming isang bubong.
Pero hindi na namin na masyadong sinumbatan guys kasi baka hindi na ayusin na maayos, di ba?
Tapos, sabi ko, ano yun, baka may... Paglingon ko dito sa kaliwa, may tao dito.
Basta may learnings na tayo guys.
Diyan pala kayo, sila kayo.
Basta ganyan ang sitwasyon guys.
Sinita pa raw ng may-ari ng bahay ang babae, pero naawa siya rito.
So kailangan muna talaga
Sabi niya, ate, tulungan ko.
kailangan mo talaga maglakas-lakasan.
Bakit?
Huwag ka magmaghinaan kasi talaga mag-advantage ang mga yan.
Nag-away ba kayo dyan? Sabi ko, nag-away ba kayo? Sinabi ko, baka nag-away mag-asawa.
So yun lang guys.
Ganun.
So nasabi ko na sa inyo ano ang naranasan namin sa aming appliances na nasira.
Wala pa, dito nga nagtatrabaho dito na lang daw siya
So first time namin nasiraan ng ganyan.
Sabi ko, ayusin mo ko, baka nga naman nag-away sila.
Yun. Pag kayo naman, so maranasan ninyo yan.
Sige, pinataas ko. Pero hindi man naaway mag-asawa operasyon kontra droga at babae.
So yun. So ito guys, so i-unbox na natin to. So ako, hindi ko pa alam kung talaga ang nakita ko sa
Dito sa bahay na ito nakatira yung babaeng sinasabing tumalon sa bubong ng kanilang kapitbahay. Nagkataon kasi na may o buy-bust operation ng PDEA sa lugar na ito kung saan dalawang lalaki ang target.
online nandito sa Shopee, nakita ko is same yung in-order ko.
Nakatulugan daw ng babae ang operasyon kaya tumalon ito at kasama nito yung dala-dala niyang droga.
Kasi yung Shopee guys is <laughs> ganyan din yan. Ganyan din ang mga yan guys. Same rin ang mga yan.
Naaresto naman sa bahay ng babae ang dalawang target na drug suspect.
Magti-take advantage rin ang mga yan. Lalo na pag malayo guys.
Nakuha sa kanila ang nasa 100 gramo ng shabu na aabot sa 680,000 pesos ang halaga.
O, okay lang kung nasa inyo, kung taga Maynila ka, dahil kadalasan yan is nasa Maynila, di ba? Eh kami nasa probinsya guys, Cebu kami eh.
Lumubog pa ang babaeng naghagis at nakaiwan ng droga.
So galing pa to sa Maynila, o di ba? So magti-take advantage ang mga yan dahil malayo ito.
Tuloy na pagkakakilanlan niya dahil sa nakitang kopya ng passport niya sa kanyang bahay.
Baka hindi niya alam kung paano i-ano ito. Masuli ba ito o hindi. O, pag ignorante ka guys, so talagang sapul ka guys.
Maharap ang babae sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Talo ka. So dapat malaman kung ano ang pasikot-sikot, ano ang ano, bago ka pumasok sa ganitong ano mga bagay-bagay para hindi ka maloko.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Kasi sa panahon ngayon mahirap na talaga sa kalisod guys.
Inianunsyo na ng Alak Pilipinas ang lineup ng players na sasabak sa volleyball tournament sa Southeast.
So yun,
Asian Games.
So dati guys, nakabili ako ng ano sa Shopee.
Kabilang sa mga napili sa women's team sina Eya Laure, Bella Belen, Angel Canino, Shaina Nitura at Alyssa Solomon.
Parang 500 pesos ang value nun.
Nariyan din si Kapitana Jia de Guzman, Maddie Madayag, Mars Alba, Ford Macandili at Justine Jazareno.
So tingin ko sa picture guys, mayroon pang video guys, sample is okay. Okay siya. Pero pagdating dito guys is iba.
Sa men's team naman, present ang flag bearer na si Bryan Babuna.
<laughs> Iba ang dumating guys.
Gayon din sina Mark Espejo, Miguel Pulin at Leonard Diales.
Talagang ano guys, nakaka-frustrate guys.
Kasama rin sina Kim Malabunga, Joshua Retamar at Josh Ibanez.
Nakakainis talaga. Kung nasa harap, nasa akin yung seller guys, talagang sasapakin ko yan ng 100 beses guys.
Abangan ang Alas Pilipinas at Fanatic Pambato sa SEA Games sa comprehensive multi-platform coverage dito lang sa TV5.
Oo. Talaga yan, talagang hindi talaga biro guys na ganun. Nag-antay ka pa, tapos gumastos ka pa.
Sports, One Sports Plus, Pilipinas Live App, RPTV, One News, One PH at Cignal Play.
Di ba? Okay lang sana kung sa mall or doon ka sa mall bumili or sa hardware or saan pa, sa kasa. Dahil makikita mo yung item, madesisyonan mo kung okay ba ito, mapilian mo, di ba? Makita mo na okay ito, o okay ito bibilhin.
At yan muna ang latest sa Frontline ng Sports.
Kaysa naman doon sa online, ganit online lang, eh, pwede naman ilagay dyan, magandang picture, ganyan, ganyan.
Ako si Belisa. Susunod, dalawang magulang nagmaneho ng sasakyan ang mga anak paikot sa LTO.
Pero pagdating pala yun, sapul ka, di ba? So yun.
3 araw na tigil pasada ng grupong Manibela, nakaso na.
Yun guys, so ngayon guys, mag-unbox tayo guys. Oh, so kung may natutunan kayo guys, or may masabi kayong ano pang nyo masabi sa akin or comments nyo, so mag-comment lang kayo.
At Andrea Brillantes may bagong pasabog na kapatid project with Direk Maki. Tutok lang mga kapatid, magbabalik pa ang Frontline Pilipinas.
Comment kayo sa baba. Oo. At saka mag-like or mag-subscribe then share para malaman din ng iba na kung sa mga tao na magpaayos ng kanilang appliances.
Stewardess ka, biglang hello. Isang linggo na to, hindi kaya ng katawan ko. Asahan na to.
Dahil hindi biro talaga, hindi biro yung mga ganyan na bagay guys.
Kaya na?
Dahil hindi lang 1,000 yan, 100 yung ano, bagay na yan.
Mas tagal ang katawan. Naman ka?
Oo, diba?
Magkano pa ba?
So talagang masakit sa dibdib guys kung <laughs> pag ano tayo, pagsasamantalahan tayo sa mga ganyan klaseng tao.
Nagbabago na ang katawan natin. Dapat iba na ang paghahanda with Centrum Silver Advance.
So mahirap na sa kalisod guys, mahirap na talaga sa kalisod.
Nutrients adjusted for age plus.
So totoo yan.
Katulong para sa sharp memory,
<laughs> So yun, mag-unbox na tayo guys ha. Ito.
healthy heart, strong immunity, at alaga ng buong katawan.
Yun. Ito guys.
Kaya feeling
So pasensya na kayo sa ugali ko guys dahil <laughs> ganyan talaga, hindi talaga ano, yung ginagawa nila sa amin guys. Akala nila bobo kami. <laughs> Hindi ganon guys, hindi tayo ganon guys. Mayroon na tayong experience guys, mayroon na tayong naranasan. So kaya sa susunod guys, so huwag na kayo magpaloko para walang manluloko. O yun. So ito, unbox na tayo.
with Knorr.
So para saan tong AVR guys? So automatic voltage regulator. So magre-regulate ito ng kuryente. Hindi ito, example, magba-brown out. So hindi siya direct yung puwersa ng kuryente.
Christmas season is finally here. May mga narinig bago, may nasasabik at may abang pa.
Hindi ba direct sa ano sa appliances mo, kundi dumaan muna dito bago ipasa sa appliances.
Pero kahit magkakaiba ang Pasko, magagawa nating feeling special ito.
So pagdaan dito is unti-unti niya ibigay yung ano kuryente.
Now you have a special handaan with Lady's Choice.
Hindi instant ganun.
Dati, puro tayo laro.
Pag ganun ibigay yung ano kuryente, so yun, masisira talaga yung board or compressor.
Ang saya maging bata, no? Ngayon, high school na tayo. Araw naman. Tapos, trabaho.
Oo.
Tapos, yung may ipon natin sa bangko, pag negosyo.
So mahirap na sa kalisod guys. So yun. So nasabi ko na sa inyo kung ano ang naranasan namin.
Tapos, natin sila ng bahay at lupa.
So sana kayo ano kayo.
Junjun, kakain Parating na nanay niyo!
So yun. So ito guys.
Pag nakaipon na kayo, protektado.
Yan.
Padating na si Mama, malinis na lahat.
Yan.
Yung banyo nila, mahal!
Ha, ibababad ko pa sa bleach.
Dapat!
So yan.
Tanggal ang stains dahil sa
Wow. So tatlo ang kaniyang outlet, 220.
Talaga mahal?
Saka on off.
Unstoppable!
So ito ang kaniyang output.
May new look na. Clinically proven strengthen bones, joints, and muscles.
So analog siya guys. So for me guys, analog is mas matibay kaysa ano digital.
High in calcium may collagen at vitamins.
Oh, mas matibay ito dahil nakabili ako ng multi-tester sa ano sa Unitop lang.
Same goodness.
So matagal na yun guys, 2015 pa ata yun nabili ko. Pero until now guys, buhay pa. Oh, sa awa ng Panginoon guys. Mura lang yun, hindi lang umabot ng isang 500 guys, parang 100 plus lang ata bili ko noon. Or hindi lang, kasi mura pa noon eh. Oh, parang ganun lang ang bili ko. Oo, sa Unitop guys. Pero until now guys, buhay pa. Oo, nagagamit ko pa. Kahit luma na siyang tingnan, pero magagamit pa rin. Oo. So ito guys, yung kanyang likod guys.
Your face gets creams, serums, masks, and your underarms deserve the same care too.
Oh, 110. So although hindi naman siya parang ano high quality na tingnan natin guys, pero at least subukan natin kung ano ang performance nito.
New Nivea Dermacontrol Defense helps strengthen skin defense with microhyaluron and vitamins. Firm and bright underarm skin.
So although alam naman natin kung paano isusuli ito, kahit nasa malayo, akala nila kung natanggap na natin, is tanggap na talaga. So dyan sila nakamali guys. So pwede natin isuli ito guys. Oh, pwede natin isuli ito kung may problema. So kung nagtanong kayo kung paano, so mag-subscribe kayo, mag-comment kayo, mag-react at saka mag-share kayo sa video. Oh, para makatulong tayo sa iba guys. Oh, so ito guys. So ngayon, susubukan ko na ito. So yun lang guys. Maraming salamat sa pakikinig at yun, mag-subscribe kayo, mag-comment down below, mag-like, mag-share.
1% daily worth deposit rebate later on.
So para matulong, marami pa tayong matulungang tao, oh, yung nangangailangan.
Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems.
So at Merry Christmas din advance. At sana ano kayo, stay in good health sa pamilya nyo.
What makes Gold Premium? Is that Angus beef
Yun lang.
rich in flavor for a juicy and delicious bite.
Bye!